Good day, mga kabaro. Yan, may isi-share na naman ako sa inyo na isang Queen Elizabeth II, mga kabaro, Fiji 1996, mga kabaro. Yan. So, almost 27 years old, mga kabaro. Yan, napakaganda pa niya, mga kabaro. Queen Elizabeth II. Yan, $1. Yan. Yun, napakaganda pa ng $1. Somali. Yan, napakaganda, mga kabaro. At ang kapal din niya, mga kabaro. Ang kapal. Itong Fiji, mga kabaro, ay nasa part ng Pacific Ocean na para lang siyang isla. Kung baga sa atin, para siyang Boracay na tourist spot din to, mga kabaro, na lugar. Ang kalapit niyang lugar na bansa ay ang New Zealand, mga kabaro. Yan, Fiji. Tourist spot, mga kabaro. Napakaganda niya. Yan. Para siyang ginto, mga kabaro, ang kanyang forma. Yan. Queen Elizabeth II. Yan. Ang kapal niya, mga kabaro. Yan. Ang ganda. Yan. $1. Yan. Ang ganda pa niya. Wala pa siyang tama, mga kabaro, masyado. Yan, no? Basang-basa po pa ang kanyang mga nakaukit na letra at saka number, mga kabaro. Yan. Queen Elizabeth II, mga kabaro. Fiji 1996. Yan. Napakaganda pa ng coin na ito, mga kabaro. Yan. At sana'y nagustuhan nyo yung pinapakita ko sa inyo, mga kabaro, na mga coin. Sana'y nag-enjoy rin kayo sa mga kakaiba kong mga coin, mga kabaro. Yan. Yan. Napakaganda pa. Yan. Yan. Okay, at maraming salamat.